Magandang araw muli sa inyo mga ka-adventure. Sa bidyong ito, tayo ay magbabalik dito sa ginagawang bypass road na matatagpuan sa Lubao, Pampanga. At ating i-update ang progreso ng ginagawang proyekto rito.
Tubig ang daan. Dahil basura oh, tapon dito oh. Grabe oh. Wala, ang baho. Tinapon na dito yung mga basura. Mayroon tayong update na mayroong kasamang konting adventure. Off-road adventure. At ito na yung unang tulay na sinasabi ko na nagawa na. Ngayon, naipakita naman natin sa drone shot na yung pinakadulo, eh wala namang progress, no? Wala namang latest development.
Kaya halika, muli ninyo akong samahan at sama-sama nating alamin ang latest development ng project dito. Let's go!
Well, hello mga ka-adventure. Magandang araw sa inyo lahat. At nandito tayo ngayon sa may Lubao Bypass Road. Ito, sa likod natin. Ngayon, ang pupuntahan natin, yung na-vlog na natin nung nakaraan. Titignan natin yung current progress ng ginagawang bypass road. Di ba ito yung magdudugtong na bypass road papunta doon sa Sasmuan, Santo Tomas, Minalin, ano? Kaya titignan natin ngayon kung gaano nakalaki ang improvement ng nagagawang project ng bypass road na to. Pupunta natin, dito tayo mag-umpisa. Ayan. Diyan tayo mag-umpisa sa ginagawang bypass road. Tara, let's go! At yan mga ka-adventure, nandito na tayo ngayon sa ginagawang ano, bypass road. Di ba di kanina galing tayo doon sa Lubao Bypass Road, tumawid lang tayo doon sa pinaka-crossing. Pag diniretso nyo na yon, matutuntun nyo na tong daan na to. Last vlog pa natin dito, parang last year pa yata. Last year pa. At titignan natin ngayon yung update ng ginagawa dito ngayon na tinatambakan. Di ba itong direksyon na to, ito yung magdudugtong sa Jose Abad Santos Highway. Malapit na sa pinaka-crossing ng papasok ng Bataan tsaka sa Olongapo. Ngayon sisilipin natin kung gaano nakalaki ang naitatambak nila dito sa ginagawang bypass road na ito. At mamaya lilipat tayo doon sa kabila. Titignan natin yung kabilang side naman, yung papuntang Sasmuan, Santo Tomas tsaka Minalin part. Etong dinadaanan natin ngayon, ano to eh, uh, papuntang Bataan part ito.
Mukhang walang ano ah, walang gumagawa oh. Nung una ko na i-vlog ito sa malapit, nakikita ko na yung mga machinery, yung mga heavy equipment na gumagawa eh. Ngayon parang wala akong nakikita eh oh. Hindi ko lang din alam kung yung mga may-ari ng mga tinamaan na itong ginagawang bypass road na to, kung nabayaran na. Ang laki na ng natambak eh oh. Dati parang hanggang dito lang tong portion na to na tinatambakan eh. Pero ngayon ang lapad na. Sigurado ako napakalapad ng gagawin na daan na to. Yan oh. Diretso pa tayo doon hanggang sa pinakadulo. Tinubuan na nga ng mga ano yun, damo. Yung ano, tinambakan. Tinubuan na ng mga damo.
Ito ang Pampanga Southern Bypass Road Project na kilala rin bilang Lubao, Guagua, Minalin, Santo Tomas o tinatawag na L G M S T Bypass Road Project. Ito ay may habang twenty-nine kilometers at ang kabuang project na ito ay nagkakahalaga ng thirty point two nine bilyong piso. Naglalayong i-decongest ng bypass road na ito ang mga pangunahing kalsada tulad ng Jose Abad Santos Avenue. Noong Hulyo taong kasalukuyan, ang D P W H ay naglagay ng girder para sa isang bagong boundary arch sa pagitan ng Lubao at Hermosa, Bataan.
Mapepending na naman tong project na to. Sana wag ito ano, wag itong pabayaan, wag itong patagalin ng project ng ano, ng D P W H. Baka matenga na naman to sa matagal na panahon. Alam niyo naman nagiging ano eh, maraming issue ngayon sa D P W H ng corruption eh. Na eh, ano ni B B M yan eh, ni President B B M na ibulgar. Yan, hanggang dito na lang to mga ka-adventure oh. Walang ano ngayon.
Hanggang dito na lang tong tambak na to. Yan, di bali ito ang direksyon na to, yung sinasabi ko kanina, dedireksyon to doon sa may papunta na ng ano, malapit na sa pinaka-crossing ng papuntang Olongapo tsaka sa Bataan. Di bali ito pa lang din dito, oh. Tumigil yung ano, tigil yung mga ginagawang pagtatambak dito tsaka paghuhukay para magdire-diretso. Babalikan natin ngayon yung kabila, yung sa pinaka papuntang Santo Tomas, Sasmuan tsaka Minalin. Yun ang pupunta natin ngayon. Sa ngayon dito wala. Tigil muna. Walang ginagawa ditong operation ng D P W H.
Inumpisahan noong taong twenty eighteen ang paggawa ng proyektong ito at wala pang inilalabas na opisyal na mapa ang D P W H para sa proyektong ito ng Lubao Bypass Road. At ang proyektong pang-infrastruktura na ito ay naglalayong mapabuti ang daloy ng trapiko sa gitnang Luzon sa pamamagitan ng paggawa ng isang bypass road na mag-uugnay sa ilang munisipalidad, kabilang ang Lubao, upang mabawasan ang pagsisikip ng trapiko sa Jose Abad Santos Avenue at mapadali ang pag-access sa Bataan at Zambales. Ang proyektong ito ay pinondohan ng pambansang pamahalaan at itinuturing na prioridad ng D P W H Region three.
Ito, itong mga sasakyan na to, siguro mga may-ari dito ng ano, palaisdaan. Ayan oh. Doon may magandang bahay doon sa dulo eh. Yun siguro yung ano yan, may-ari nung sasakyan. May mga ibang bahay doon no, nasira ano. Di na natirahan doon pa oh, sa kabila oh. At yan mga ka-adventure, pabalik na tayo no. Lalabas na tayo rito. At naipakita ko lang sa inyo yung portion ng ginagawang bypass road na ito, yung papuntang Olongapo tsaka Bataan. Ngayon, itong direction natin, papunta na tayo sa ginagawang part ng Sasmuan going to Santo Tomas at Minalin. Lalabas lang muna tayo rito.
Maganda sana kung ganitong natetengga tong mga natambakan, kung natapos na, no, dire-diretso na. Kung nagdugtong na doon. Kasi alam ko meron nang naano doon eh. May natambakan na rin doon. Parang magkakasalubong tong ginagawa na tong pagtatambak. Pero sana magtuloy-tuloy hanggang sa magdugtong na para ganito, nagkakaroon ng pagsisetting tong tinatambak nila, no, lalong tumigas. Yan, di ba tatawid dito eh. Kung hindi ako nagkakamali, sana balang araw may ginawang ano dito, may gagawing tulay para magdugtong doon sa pinakakabila. Kasi malayo-layo pa rin ito kung walang tulay. Lalabas ka pa rito sa main road bago ka makabalik uli doon sa kabila, papunta sa Sasmuan. Kaya yan ang suspecha ko dyan, baka magkaroon ng tulay dyan. At yan mga ka-adventure, ano, hindi ko na pinakita yung pag-ikot natin. Pero eto, eto na yung kabilang part. Doon tayo galing kanina sa kabila. Kaya yung sinasabi ko kanina na sana, ang alam ko baka gumawa ng tulay dito na magdudugtong. Kasi malayo yan pag iikot ka. Sabagay kung ano naman din, pwede rin naman kumaliwa. Pero kung mga galing dito sa Bataan bound, papunta rito sa Sasmuan, eh malayo yung iikutan nila. Kaya siguro in the future baka gumawa ng tulay dito. Yan, ito yung ilog yan, yung Gumain River. Ngayon, ito yung ito na yung ginagawang bypass road sa papuntang Sasmuan, Santo Tomas at Minalin. Meron na tayo na i-vlog doon sa may Santo Tomas. Kaya ito nga naman, pupunta natin to ngayon para mai update ko kayo kung hanggang saan na yun na itatambak. Tara, let's go. Tignan natin kung malaki na ang nagagawa rito sa pagtatambak ng lupa rito. Alam ko meron na nagawa rito ng tulay eh, kasi doon sa huling vlog ko, meron ng tulay rito na natapos na. Hindi ko lang alam kung ilang tulay ang gagawin dito. Hindi ko alam din kung gaano nakahaba ito. One bar na lang yung gasolina natin, no? Nakalimutan ko kanina magpakarga ng gasolina. Bagay, marami naman diyang ano, gas station sa labas. Abot pa naman yan. Sarap dito, oh. Nakaka-relax. At medyo makulimlim na ang panahon. Sana wag tayong abutan ng ulan.
Nako, matubig ang daan. Daming basura oh, tapon dito oh. Grabe oh. Wala, ang baho. Tinapon na dito yung mga basura. Makakadaan kaya tayo? Sana makadiretso tayo doon hanggang dulo. Mukhang nagkatubig tong daan dito oh. Sana dito lang. Pero ang ganda rito oh. Ganda ng lugar na to. Pwede ka nga kang ano dyan eh oh, mag-set ng tent. Magpalipas ka lang ng maghapon dito, tambay lang ba? Relax ba? Chilling lang, chilling. Yan oh, sa ilalim ng puno na yan oh. Kabilis-bilisan natin ang bahagya kasi baka abutan tayo ng malakas na ulan para makalabas kaagad tayo. Titingnan lang naman natin yung pinaka dulo nito kung hanggang saan na yung natatambakan na. Napakalaking ano nito, napakalaking tulong nito kapag ito ay natapos na. At wala pa akong confirmation kung kailan talaga ang exact na finish project nito. Putik ah. Yan. Ito oh, dami pa rin basura dito oh. Mga pinagtatapon na yung mga ibang basura dito oh. Grabe, ang daming basura. Uy. Uy, sinasabi ko, dulas. Dapat pala doon tayo dumaan sa kabila. Mamaya doon tayo dumaan. Wala naman tao eh. Ayan. Oh, kumukulog na. Yan, ito yung mga truck dito na naghahakot ng mga panambak dito sa ginagawang bypass road. At ito na yung unang tulay na sinasabi ko na nagawa na. Ayan oh. Nung huling vlog ko, itong nakikita niyo sa kaliwa, ano yan, binubungkal. Kine kine-crane yan, tapos dito tinatambak. Tapos yung may-ari niyan, parang binenta yung lupa, panambak. Kaya ngayon, naging palaisdaan yung ano nila, lupa nila.
Pero kung isipin mo yung mga ibang pinag, pinaghakutan dito, baka malay mo binebenta, hindi mo masabi. Eh, alam mo naman sa mga ganyan, talagang merong hocus-pocus na nangyayari. Yan mga ka-adventure, dumiretso na tayo. Nung nakaraan vlog natin, hanggang doon lang tayo sa may tulay. Pero dito sa nakikita ko, malaki na tong natambakan dito. Ayan, meron pang nag-ano rito. Hindi ko alam kung nagtatambak o kung naghahakot. Malaki na rin pala, malayo na rin. Yun. Ah, diretso. Diretso pa tayo doon. Merong kubo doon eh. Uy. Ayan. Hanggang doon na pala.
Idinagdag pa ni D P W H Secretary Mercado na ang budget na two hundred eighty-one million ay inilaan noong taong twenty twenty-one para sa pagtatayo ng dalawang tulay sa kahabaan ng alignment ng kalsada. Noong April twenty twenty-two, ang one hundred four lineal meter na tulay sa Lubao-Guagua section ay meron ng sixty-eight percent kumpleto, habang ang seventy-six meter na tulay sa Santo Tomas Minalin section ay may accomplishment rate na seventy-seven percent.
Nandito tayo ngayon sa Lubao. Ito yung part ng Lubao Bypass Road na dating na-vlog ko na. At dito sa likod natin, ito yung part na papuntang Sasmuan, Minalin, tsaka Santo Tomas. Ngayon, naipakita naman natin sa drone shot na yung pinakadulo, eh wala namang progress, no? Wala namang latest development. Wala rin tayo nakita mga heavy equipment na gumagawa. At ganoon din, wala rin tayo nakita ditong mga naghahakot ng lupa. Uh, maaring merong nade-delay dahil sa, alam nyo naman, mga private properties yon. Baka nakikipag-deal pa ang D P W H kung bakit hindi natutuloy ang project dahil sa pagbibiding ng mga matatamaan ng mga private properties nitong ginagawang bypass road na to. Siguro ganoon din sa kabilang part, yung unang pinunta natin, meron pang mga private land doon na hindi pa na nakikipag-deal para sa D P W H, ano, para maituloy yung project nitong bypass road na to. At ayun ang pinaka-latest update natin ngayon. Hindi na tayo dumiretso doon sa pinakadulo. Pinakita ko na lang sa inyo sa aerial shot. Kasi baka maabutan pa tayo ng dilim at umulan. At isa pa yung gasolina natin, baka hindi na tayo makabalik. At maraming maraming salamat sa pagsama sa latest update natin ngayon dito sa pinaka-boundary ng Lubao na sa ginagawang bypass road. At magagawa tayo ng panibagong update naman doon naman sa pinakadulo kung saan magko-connecting mismo palabas doon sa Bataan. Kasi alam ko nata naumpisa na doon eh, natatambakan na rin doon. Meron nang ginagawa doon pagtatambak. Kaya gagawa natin yan sa susunod na vlog para mabuo natin itong pinaka point to point, from point A to point B, ano. Kasi doon sa may Santo Tomas, naipakita ko na sa inyo kung hanggang saan yung pinakadulo ng ginagawang bypass road doon. Di ba ito magos na yun sa N L E X eh. Nakagawa na doon yung ginagawang tulay. Ngayon dito naman natin i-update sa susunod yung pinaka point B kung saan magtatapos, kung saan magdudugtong tong bypass road na to. Ayan mga ka-adventure, maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating update dito sa Minalin, Santo Tomas, Guagua, Sasmuan, Lubao Bypass Road. Thank you for watching. Always remember, ride safe, stay safe, and be safe. See you again in our next adventure.